Parang tahimik. So yan mga idol. Nung last namin pumunta dito ni Nilgo 08, no? Saan ko nakikita ang may So dito tayo sa likod dumaan mga idol, no? Check natin ang paligid idol, no, before tayo pumasok ng bahay. Yan ang tahimik na dito idol kasi nasa hating gabi na tayo, no. Yan. Pakita na naman mga idol, no, yung nakaitim.